Hello mga kasari, so ayan, mag-refill na naman tayo ng ating mga panindang mga soft drinks dito sa aking refrigerator mga kasari. At tingnan nyo naman yung aking ref ay talagang wala na talagang ka bakante-bakante ito at talagang punong-puno talaga yung aking lagayan. At kung saan-saan ko na lang ito ang pinaksiksik yung aking mga juice mga kasari, dahil nga iba't ibang klase o iba't ibang flavor pala yung mga juice ko, dahil sayang naman yung lamig at talaga mabinta naman sa akin itong mga juice, lalong-lalo na itong mga siston mga kasari. At ang ginawa ko pala dyan ay pinagsisiksik ko lang dito sa mga Red Horse at dito sa mga soft drinks ko para kahit papaano ay sayang din naman yung lamig at ang dami nga naghanap itong mga soft drinks ko at mga juice ko mga kasari. At pagkatapos ko nga doon mag-refill, dito naman ako mag-refill naman ako dito ng aking mga dinisplay dito na mga asukal na tig tatlong piso ang binta ko pala dito mga kasari. Ito pala yung aking mga niripak na asukal mga kasari. Ito na lang pala natira doon sa aking mga niripak. Ang dami ko nga niripak, ilang kilo pa lang yung aking niripak mga kasari, at sobrang binta at mabilis talaga maubos nito at ito na nga lang natira. Bali sa kalating sako nga na binili ko ang asukal mga kasari, iilang kilo lang pala ang niripak ko to sa one fourth at yung iba nga at lahat nga iyon natira ay talagang dito sa tingi-tingi na tag tatlong piso dahil nga ito ang mas mabinta kasi itong tingi-tingi kaysa doon sa tigwa one fourth. Ang binta ko pala dito ay tatlong piso at ang gamit ko palang plastic dito, ang dami kasi nagtatanong kung anong gamit na plastic ko dito sa aking pagre-repack ng asukal mga. Ang gamit ko pala dito ay yung one by ten na ang ginamit ko dito at ang pagrepack naman dito nasa sayo lang ng kantsahin mo lang kung paano ka magrepack o paano ka, gaano karami yung i-repack mo ilalagay mo dito sa um, plastic mga kasari. Kaya ang ginawa ko, ako talaga ay kantsado ko na kasi yung pagre-repack dito sa asukal na tingi-tingi at ang gamit ko pala dito sa pagre-repack ay itong ginamit ko ay kutsara lang. Bali hindi ko nga alam, hindi ko matandaan kung ilang kutsara ba ang ginawa ko, ay kantsado ko lang na magsarado itong kanyang uh, pagre-repack ng asukal mga kasari. At pagkatapos yan, ayan, nag-refill na naman ako dito ng aking nilutong mani mga kasari dahil ilang piraso na lang ito natira sa dalawang kilo nga mga kasari. Kakaunti na lang natira yung aking mga tinitindang mani. Ako lang pala ang nagluluto nitong mga mga kasari dahil nga sa sobrang benta at talaga mabilis din naman maubos dito at ang laki talaga ng tutubuin mo pag ikaw talaga magluluto o magre-repack ng mga paninda mo mga kasari, lalong-lalo na itong mani at saka asukal, doon ka talaga babawi sa lahat ng mga nire-repack mo.